Hindi ako engineer. Kahit isang beses, hindi pa ako nakapagtrabaho ng construction. So welcome, Relardz TV. Supposed to be mga ka-idol, nakita nyo to, unti-unti ko nang nabuo itong 2 stories ng aking bahay. So yung topic natin ngayon, hindi about construction, kundi about comment. Kasi sa comment section ng aking YouTube channel is may nagko-comment, Relardz TV, engineer ka ba? Saan mo ba nakukuha yung mga itinuro mo about sa pagtatayo ng iyong bahay? So okay no, napakaganda yung tanong. So maganda rin yung sagot natin. So ngayon, before natin sasagutin yung tanong niya kung engineer ba ako or saan ko ba nakukuha yung knowledge na itinuro ko about sa paggawa ko ng aking 2 stories na bahay. So okay no, kung gusto niyo malaman, tapusin niyo lang ang video ito pagkatapos ng aking intro. Kung bago pa lang kayo sa channel ko, don't forget to subscribe para may makukuha kayong idea or knowledge kung paano gumawa ng bahay na kahit piso ay walang gasto sa labor at kung paano gumawa ng bahay na sobrang nakakasave ng mga materyales. So, kinubalik tayo sa tanong, Relardz TV, engineer ka ba? Saan mo ba nakukuha yung mga content na itinuro mo sa amin? Ito yung sagot ko, hindi ako engineer. Kahit isang beses, hindi pa ako nakapagtrabaho ng construction. Kung baga, wala pa akong experience about construction. Ngayon, paano ko ito nabuo, itong 2 stories ng aking bahay? Hindi naman siguro porke na hindi ka nag-aral ng engineers ay hindi ka na makagawa ng bahay. So ngayon, may example ako sa inyo. Alam nyo ba yung gagamba or yung spider and then yung ibon? Di ba yung ibon hindi nakapag-aral? And then yung spider naman lalong hindi nakapag-aral. Pero yung bahay na ginawa ng spider is napakaganda. Yung bahay na ginawa ng ibon is napakaganda. Baka yung engineers na nag-aaral ng ilang taon is hindi nila kayang gawin yung bahay ng spider or gagamba. So yun yung dahilan or nakita ko na kahit pala yung ibon at saka yung spider hindi nakapag-aral pero nakagawa ng magandang bahay. So ganun din yung mentality ko, kahit hindi ako nakapag-aral ng engineer, kahit wala akong alam sa construction, pero unti-unti ko pa rin nagawa itong 2 stories ng aking bahay. Sapagkat yung tiningnan ko yung spider at saka yung ibon na wala pa silang kamay, hindi pa sila nakapag-aral, pero nagawa nila ang kanilang bahay na maganda. So same lang din yung mentality ko sa ibon at saka Sa spider. Na kahit hindi ako nakapag-aral, pero unti-unti ko pa rin binuo itong 2storeys ng aking bahay.